Ilan yan?
Red pair.
May trabaho pa yung asawa niya.
Sabi pula. Namulaklak na naman to eh.
Sila din, wala pa rin.
Yung red pair na lang ang inaano ko eh.
Hindi masyadong mainit kasi nilagyan ko ng gatas.
Okay lang. Hindi, ayoko ng sobrang init.
Tingnan mo yung tamis. Baka matamis masyado.
Okay na yan. Video na.
Ang ganda naman ng mga baso.
<laughs> Kulang pa yan. May isa pa yan doon sa trabaho. <laughs> Yan ang pinagkakalo.
Kaya ngayon na lang kinakausap ni nila Algin yun eh. Nagagalit na si Jennifer. Ano oras
Tulog na ako eh. Yan ang pinag-ano nila eh. Sila si Jason. Ah, si Jason pumasok pagdating pero papahintuin yata kasi nagagalit si Paling sa bahay. Pinaumpisa si Jason. Ay, Mariko dyan? Ang salita ko?
Okay lang yun.
I-delete mo ha. Ay, ano mo. I-edit mo. <laughs> Ha? Oh, kung paano nga. Oh, ngayon, may iba silang tawag kinukuha na.
Pero yung meron kasi.
Oh, naiwas na.
Pera pusoy na lang.
Tumawag siya ako na nandun ako.
Pera uso?
Pera pusoy.
Meron daw sila sabi
Sa akin na yung
Mami mo naman ako eh.
Oo.
May compliance kami sa
Red pair na sa akin.
Ibang buyer daw yan.
Hindi, yung kung paano meron din.
Oo, yun kasama si
Panalo pa nga yung pera pusoy.
Hindi ako nag-
Kasabay
Red pair ka?
Mm.
Oo, alas.
Ate Bing pa rin, Red?
Hindi, si ano.
Pusoy pa nga ako.
Mm.
Ah, nanalo pa to.
Alas, king.
Algin pa to.
Bibili din pala ako. Bibili kaya din ako ng pa.
Dapat na.
King three yan.
King three siya.
Tama, two pair.
Couple.
Alam ba yun?
Kala ko try.
Basta baraha. Maganda yung bicycle.
Magsalamin kasi ako.
Pagsalamin ka na
Panalo, panalo na eh.
Oo.
Nakapusoy.
Pula.
Ayun.
Sa akin, alas.